Hello, hello mga person! Samahan niyo naman akong magluto nitong buto-buto ng baboy. Nilaga ko nga pala muna ito upang lumambot na siya. Nilagyan ko nga rin pala ito ng konting asin at paminta habang nilalaga ko. At nung lumambot na nga ay hinango ko na nga agad ito at dinrain. Pagkatapos nga ay nagpainit na ako nitong ating kawali at naglagay ako ng konting mantika dahil magigisa na nga ako dito ng sibuyas at bawang. Pagkatapos ko ngang magisa-gisa itong sibuyas at bawang ay nilagay ko na nga rin itong ating pinakuloang buto-buto ng baboy. At hinalo-halo ko nga lang dito sa ating ginisang sibuyas at bawang upang magisa din siya. Habang ginigisa ko nga ito ay naglagay nga rin pala ako dito ng asukal. Hinalo-halo ko lang itong mabuti upang kumapit yung lasa niya doon sa ating karne ng baboy. Pagkatapos nga ay maglalagay ako dito ng kaunting barbecue marinade, pampalasa. Maglalagay nga rin pala ako dito ng oyster sauce. Yung maliit na sachet lang pala yung ilalagay ko dito at nilahat ko na nga at ihahaluin ko lang uli itong mabuti. Maglalagay nga rin pala ako dito ng ketchup at ayan nga mga person para maglaban-laban yung tamis at asim nila. Kinulang nga yung ketchup na sinalin ko doon sa maliit na lagayan kaya naman nagbuhos pa ako na nagmumula dito sa bote ng ketchup. At hinalo-halo ko lang ulit itong mabuti at tingnan nyo naman natatakam na nga ako sa mga oras na yan pero hindi pa nga tayo tapos magluto. Nagbuhos nga pala ako dito ng mga dalawang basong tubig na pinagkuluan natin ng baboy kanina. Dahil nga pampadagdag din ito sa magiging lasa nito habang pinapalambot natin itong mabuti. Nung maiga na nga yung tubig na pinagkuluan ng buto-buto ng baboy dito sa ating niluluto ay ayan na nga ang naging resulta. Pagkatapos nga ay maglalagay nga rin pala ako dito ng paprika powder para mas masarap itong ating menu for today. Talaga namang nakakatakam. Naglagay na nga rin pala ako dyan ng mga apat na cloves na bawang at pinitpit ko nga ito at hinalo-halo ko lang itong mabuti dito sa ating menu today. Ganun lamang kadali ang recipe ito at inilagay ko na nga agad dito sa ating serving plate upang makakain na nga tayo together. Talagang sobrang sarap nito at magugustuhan ito ng buong pamilya nyo. Bagay na bagay nga talaga ito lalo na kung sawa ka na sa simpleng adobo na ginagawa mo sa iyong mga karne ng baboy at ito na nga napakasarap. Lalo na kung buto-buto ng baboy ang gagamitin yung karne dito ay talaga namang sulit na sulit. Ang sarap sipsipin ng mga buto-buto. Kaya naman hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at nilagyan ko na nga ng spring onion sa ibabaw para mas masarap at kaaya-ayang tingnan. So, ano pang hinihintay nyo? Magluto na rin kayo nito para masarap ang kainan with your family. Thank you for watching Mommy Nica Mini Vlogs. Babu!